Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Dr. Renato Bagani, at ngayon, ating tatalakayin ang paksang Mga malusog na bato salamat sa walong gawi sa umaga na nagpapababa na creatinine, nagpoprotekta sa bato. Alam ba ninyo na ang ilang maliliit na gawi sa umaga ay maaaring magdesisyon sa habang buhay ng inyong mga bato? Mahirap paniwalaan, ngunit ito ang totoo. Ang dalawang maliliit na bato ay patuloy na gumagana buong gabi at araw upang salain ang dugo at mag-alis ng toxins. At sa oras na kayo ay magising, iyon ang golden hour upang alagaan ang inyong mga bato. Ngunit marami ang nagsisimula ang kanilang araw sa matapang na kape nang walang laman ang tiyan, nagmamadaling kumain ng almusal na mayaman sa protina, at pagkatapos ay sumusugod sa isang nakakapagod na araw. Ang mga gawi na tila walang pinsala ay nagiging sanhi ng hindi pagtanggal ng creatinine, isang dumi sa dugo na nagpapahirap sa mga bato at nagreresulta sa malubhang pagbaba ng function. Sa Pilipinas, tinatayang 87 milyong adult ang may sakit sa bato, ngunit karamihan ay hindi alam hanggang sa lumala na ang sakit. Kaya naman, sa video na ito, ibabahagi ko ang walong simpleng gawi sa umaga na napakabisa upang mapababa ang creatinine, mapataas ang kakayahang mag-detoxify, at mapanatiling malusog ang mga bato sa mahabang panahon. At lalo na, ang ikawalong gawi ay bihira lamang ang nakakaalam, ngunit ito ay maaring ang nawawalang piraso sa paglalakbay upang maprotektahan ang kalusugan ng inyong mga bato. Panoorin ang video hanggang sa huli at huwag kalimutang mag-subscribe sa Dr. Renato Bagani Official Channel upang hindi mapalampas ang mga sikreto sa malusog na pagtanda. Unang gawi, tamang pag-inom ng tubig, ang simpleng regalo sa bato tuwing umaga. Mahal na mga kaibigan, pagkatapos ng mahabang gabi, ang katawan ay madalas na kulang sa tubig, na hindi napapansin ng marami. Ang bato, bilang organ na nagsasala ng dugo at nagtatanggal ng toxins, ay nangangailangan ng tubig upang magsimula. Napakahalaga ang tamang pag-inom ng tubig tuwing umaga. Pagkagising, uminom ng halos 250 ml maligamgam na tubig. Nakakatulong ito upang buhayin ang digestion, mapataas ang sirkulasyon, at masuportahan ang mga bato. Mas mainam ang maligamgam na tubig kaysa sa malamig dahil nakakatulong ito sa pagpapaluwag ng mga daluyan ng dugo. Magdagdag ilang hiwang kalamansi kung gusto ninyo, dahil ang citric acid ay nakakulong upang mabawasan ang panganib ng pagbuo ng bato at nagbibigay ng bitamina C.
Tandaan na huwag uminom ng masyadong maraming tubig sa maikling panahon, lalo na sa mga may sakit sa puso o kidney failure, dahil maaari itong magdulot ng pamamaga o electrolyte imbalance. Obserbahan ang kulay ng ihi. Ang mapusyaw na dilaw ay mabuti, ang madilim na dilaw ay senyales ng kakulangan sa tubig, at ang sobrang linaw ay maaring senyales ng labis na pag-inom. Ang pagdagdag ng tubig mula sa pakwan, pipino, at dalandan ay napakabuti rin. Ang pag-aalaga sa bato ay hindi kailangan ng komplikado. Isang baso ng maligamgam na tubig tuwing umaga ay isang simple ngunit mahalagang regalo para sa inyong mga bato. Ikalawang gawi. Banayad na pag-ehersisyo, ang lihim sa malusog na bato tuwing umaga. Sa edad na nasa gitna at pataas, ang pag-ehersisyo ay isang mahalagang gamot, ngunit kailangan itong gawin sa tamang paraan. Marami ang nag-iisip na mas maganda ang matinding pag-ehersisyo na nagpapawis. Para sa mga mahigit 60 taong gulang, lalo na kung may senyales ng mahinang bato, ang matinding pag-ehersisyo kaagad sa umaga ay maaring maging kontraproduktibo. Pagkatapos ng mahabang gabi, ang katawan ay hindi pa handa para sa biglaang aktibidad. Ang pagtakbo ng mabilis o pagbuhat ng mabigat na timbang kaagad pagising ay maaaring magdulot ng labis na pagkasirang kalamnan na nagpapataas ang creatinine at iba pang produkto ng metabolismo na kailangan salain ng bato. Ang matinding pag-ehersisyo ng walang warm-up ay naglalabas din ng lactic acid at free radicals. Ang mga ito ay nagiging sanhi ng talamak na pamamaga, at ang pagkawala ng tubig sa pamamagitan ng pagpapawis ay nagpapalabnaw ng dugo na nagpapababa sa kakayahan ng bato na magsala. Sa makatuwid sa umaga, iwasan ang labis na matinding pag-ehersisyo. Maaari kayong gumugol ng 15 hanggang 30 minuto sa mabagal na paglalakad, pag-unat, pagpapaikot ng mga kasukasuan, o paggawa ng banayad na ehersisyo tulad ng tai chi o qigong. Ang mga malalambot na galaw ay nakakatulong sa pagdaloy ng dugo, pagpapapanatag ng presyon ng dugo, at banayad na pagsisimula ng mga bato. At kung gusto ninyong tumakbo, lumangoy, o magbuhat ng timbang, ipagpaliban ito sa hapon kapag ang katawan ay may sapat ng tubig at enerhiya. Sa umaga, maglakad ng dahan-dahan at may pasasalamat para sa inyong mga bato. Ikatlong gawi.
Salubungin ang sikat ng araw sa umaga. Ang natural na paraan para sa mas malusog na bato. Marami ang nagsisimula ang araw sa loob ng saradong silid na may kape at telepono, nakakalimutan ang natural na sikat ng araw. Ito ay isang mahalagang regalo para sa kalusugan, lalo na sa bato at sa mga matatanda. Ang sikat ng araw bago mag-alas 9 gram umaga ay isang epektibong pinagmumulan ng bitamina D na nasisipsip sa balat. Kapag ang balat ay nakalantad sa sikat ng araw, ang katawan ay gumagawang bitamina D, na isang mahalagang salik sa pagkontrol ng calcium at phosphorus, paglaban sa pamamaga, at pagpapalakas ng immune system. Ang lahat na ito ay may kaugnayan sa function ng bato. Ang malusog na bato ay nakakatulong na gawing aktibong anyo ang bitamina D. Sa chronic kidney disease, bumababa ang kakayahang ito, na nagre-resulta sa kakulangan sa bitamina D, sakit sa buto dahil sa bato, at vascular calcification na nakaapekto sa puso. Ang matagal na kakulangan sa bitamina D ay maaaring magdulot ng mas mabilis na paghina ng bato. Kaya, ipinapayo ko na gugulin ninyo ang 10 hanggang 20 minuto tuwing umaga sa pagkuhang banayad na sikat ng araw, pag-upo sa balkonahe, o paglalakad ng dahan-dahan sa bakuran. Nakakatulong din ang sikat ng araw sa umaga upang mapukaw ang serotonin na nagpapabuti sa mood, nagpapatatag ng presyon ng dugo at pagtulog, at sumusuporta sa paggaling ng bato. Ipinapakita ng mga pag-aral na ang pagkalantad sa natural na sikat nga araw ay naugnay sa mas mababang mortality rate sa ilang grupo ng mga pasyente na may sakit sa bato. Ikaapat na gawi. Limitahan ang kape sa umaga. Protektahan ang bato mula sa tila walang pinsalang gawi. Para sa marami, ang tasa ng kape sa umaga ay isang mental na kasiyahan, ngunit kung may sakit sa bato o mataas ang creatinine, ang gawi na ito ay maaring makasama. Ang caffeine ay isang diuretic. Kung hindi ito papalitan ng tubig, ang katawan ay magiging dehydrated na magpapahirap sa mga bato at madaling makaipon ng dumi. Ang caffeine ay maaari ring pansamantalang magpataas ng presyon ng dugo na delikado para sa mga may sakit sa puso o bato. Ang pag-inom ng kape ng walang laman ang tiyan ay mabilis na nasisipsip, nagpapabilis ng tibok ng puso, nagdudulot ng pagkabalisa, at nagpapataas ng presyon ng dugo na nagdaragdag ng pasanin sa bato. Gayunpaman, hindi ninyo kailangan itigil ng tuluyan ang kape. Ang mahalaga ay ang tamang paggamit. Ilang paalala, huwag uminom kaagad pagising. Kumain muna ng kaunti at uminom ng tubig.
Isang tasa lamang sa isang araw, pumili ng malabnaw na kape, kaunting asukal, o decaffeinated na kape. Ang mga pasyente na may sakit sa bato o mataas ang presyon ng dugo ay dapat limitahan ang caffeine araw-araw, ibig sabihin, isa hanggang dalawang maliit na tasa lamang. Iwasan ang kape sa hapon upang hindi maapektuhan ang pagtulog, dahil ang mahinang pagtulog ay nakakabawas sa paggaling ng bato. Palitan itong herbal tea tulad ng luya, chamomile o peppermint na nakakatulong sa banayad na pagising, pagbawas ng pamamaga, at mabuti para sa digestion. Sa madaling salita, ang paggamit ng kape ng katamtaman at pakikinig sa katawan ay nakakatulong upang mapanatili ang kasiyahan at maprotektahan ang mabat. Ikalimang gawi. Iwasan ang almusal na sobra sa protina. Bawasan ang pasanin sa bato araw-araw. Marami ang nag-isip na ang almusal na mayaman sa itlog, karne, o lugaw na may karne ay isang magandang simula dahil nakakabusog ito ng matagal. Gayunpaman, para sa mga may problema sa bato o mataas ang creatinine, ang almusal na sobra sa protina ay dapat na pag-isipan. Pagkatapos ng digestion, ang protina ay gumagawa ng urea, uric acid, at creatinine, na mga dumi na kailangang salain ng bato. Ang pagkain ng maraming protina ay nagpapahirap sa bato, lalo na sa mga matatanda kung kailan bumababa ang function ng bato. Ang diet na mataas sa protina ng hayop ay nagpapataas din ng acidity ng katawan, at upang ma-neutralize ito, kailangan kumuha ng calcium mula sa buto na nagpapataas ng panganib ng osteoporosis at bato. Sa halip, ipinapakita ng mga pag-aral na ang pagtaas ng fiber ay maaring magpababa ng creatinine at sumuporta sa bato sa pamamagitan ng pagbawas ang pagsipsip ng toxins sa bituka. Sa makatuwid, ipinapayo ng eksperto na limitahan ang protina nga hayop sa umaga at palitan ito ng protina nga halaman at maraming gulay at prutas na mayaman sa fiber. Hindi kailangan na itigil ng tuluyan ang protina, ngunit kumain ng katamtaman, pumili ng madaling matunaw na pinagmumulan at magdagdag ng fiber. Halimbawa, ang almusal na light at nilagang kamote, oatmeal na may plant-based milk, o whole wheat bread na may nut butter at gulay. Ang mga pagpipilian na ito ay nagbibigay ng enerhiya, fiber, at malusog na taba ng hindi labis na nagpapabigat sa bato. Kung mataas ang creatinine, ang pagbaba ng protina ng hayop sa almusal ay isang mahalagang hakbang. Maliit na pagbabago, malaking benepisyo para sa bato. Ipinapayo ko na pagsamahin ninyo ang light breakfast sa sapat na pag-inom ng tubig, banayad na ehersisyo, at regular na check-up ng function ng bato. Ang matalinong pagkain araw-araw ay hindi lamang nagpoprotekta sa bato kundi nagpapanatili rin ng kalamnan at malinaw na isip sa pagtanda. Simulan ito bukas ng umaga. Ika-6 na gawi. Almusal na kidney-friendly. Tamang nutrisyon para sa malusog na buhay araw-araw. Sigurado akong narinig ninyo na ang almusal ang pinakamahalagang kainan sa araw. Para sa mga nasa gitna at matatanda, mas totoo ito. Pagkatapos ng mahabang gabi, ang mga bato ay tahimik na nagsasala ng dugo at nagtatanggal ng toxins. Sa makatuwid, ang almusal ay hindi lamang nagbibigay ng enerhiya kundi isa ring pagkakataon upang suportahan ang mga bato para sa bagong araw. Ang isang almusal na kidney-friendly ay hindi kailangan ng komplikado. Ang mahalaga ay mababa sa asin, katamtaman ang protina, limitado ang pagkain na mataas sa phosphorus, at iwasan ang ma-processed foods. Kasabay nito, magdagdag ng sariwang gulay at prutas na mayaman sa antioxidants. Halimbawa, isang mangkok ng malabnaw na oatmeal na niluto sa unsweetened plant-based milk, lagyan ng flax seeds o chia seeds, at ilang hiwa ng mansanas ay magaan sa bato at mabuti para sa puso, nagpapatatag ng blood sugar. Kung gusto ninyo ng malat, maaari kayong gumamit ng ilang hiwa ng whole wheat bread na may butter at pipino at isang baso ng tubig, o palitan ng banana smoothie na may strawberry at oat milk, na madaling tunawin at nagbibigay ng bitamina at fiber. Tandaan na ang mga may sakit sa bato ay kailangang limitahan ang potassium, kaya pumili ng mansanas, peras, o kumonsulta sa isang dietitian. Iwasan ang almusal na mataas sa asin, saturated fat, at hidden phosphorus tulad ng sausage, bacon, instant noodles, o commercial pastries. Ang mga pagkaing ito ay nagpapahirap sa bato, madaling magdulot ng pamamaga at mataas na presyon ng dugo. Sa halip, unahin ang mga plant-based foods, beans, at whole grains upang protektahan ang mga bato. Sa madaling salita, ang ideal na almusal para sa bato ay simple, malinis, at balanse, sariwa, mababa sa asin, at sapat sa nutrisyon upang simulan ang isang malusog na araw. Ikapitong gawi. Pagsubaybay sa presyon ng dugo at blood sugar sa umaga, maliit na lihim na nagpoprotekta sa bato ng maaga.
Mga minamahal kong kaibigan, isang simpleng gawain na dapat gawin tuwing umaga ay ang pagsukat ng presyon ng dugo at blood sugar habang nakapahinga. Lalo na sa mga mahigit 50 taong gulang o may kasaysayan ng alta presyon at diabetes. Nakakatulong ang gawi na ito upang maagang matuklasan ang pinsala sa bato. Ang matagal na mataas na presyon ng dugo at mataas na blood sugar ay dalawang pangunahing sanhi ng pinsala sa glomeruli ng bato. Ang alta presyon ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo sa mga bato, nagpapataas ng creatinine, at maaring lumitaw ang protina sa ihi. Ang diabetes ay nakakasira sa mga pader ng daluyan dugo na nagpapababang function ng bato sa paglipas kan panahon, at marami sa mga kasong chronic kidney failure ay nagmumula sa dalawang sakit na ito. Ipinapayo ko na sukatin ninyo ang presyon ng dugo sa umaga habang nakapahinga dahil ito ang oras na nagpapakitang tunay na kalagayan. Ang presyon ng dugo ay dapat nasa ilalim ng 120/80 at ang blood sugar habang nakapahinga ay dapat nasa ilalim ng 5.6 ml. At kung ang mga numero ay patuloy na lumalampas sa limitasyon, kumonsulta kaagad sa doktor upang maayos ito dahil ang maagang pagtuklas ay nakakatulong sa pagkontrol at pagbabawas ng panganib ng komplikasyon. Ang mga blood pressure monitor at blood sugar monitor sa bahay ay napakadaling gamitin. Isulat ang mga resulta sa isang maliit na notebook upang masubaybayan ang pag-unlad at dalhin ito kapag nagpapatingin. Nakakatulong ang maliit na gawi na ito upang protektahan ang mga bato sa mahabang panahon. Huwag ninyong kalimutan at sundin ang payo ng doktor. Ikawalong gawi. Sapat na tulog bawat gabi upang bigyan ng panahon ang bato na magpahinga at magpagaling. Mga minamahal kong kaibigan, ang isang malusog na araw ay nagsisimula sa malalim na pagtulog. Habang natutulog ng mahimbing, epektibong nagsasala ng dugo ang mga bato, nagbabalansa ng electrolytes, nagtatanggal ng toxins, at nagre-regenerate ng enerhiya. Kung mas mababa sa 6 na oras ang tulog o putol-putol ang pagtulog, nabubulabog ang circadian rhythm, at walang sapat na oras ang mga bato upang salain ang creatinine, na maaaring maipon at makabawas sa function ng pagsasala. Ang chronic insomnia ay naugnay din sa mataas na presyon ng dugo at panganib ng kidney failure. Ang matagal na kakulangan sa tulog ay parang tahimik na paglason sa bato. Matulog ng 7 hanggang 9 na oras bawat gabi upang mapalakas ang immune system, mapanatag ang puso, at mabawasan ang pasanin sa bato. Marami ang nagrereklamo ng hirap sa pagtulog, Ngunit may mga simpleng paraan nang hindi gumagamit ng gamot upang mapabuti ito tulad ng pagpapanatili ng regular na oras ng pagtulog at pagising upang maibalik ang circadian rhythm. Sa gabi, iwasan ang paggamit ng telepono, panonood ng TV ng huli o pagkain ng labis. Palitan ito ng light reading, pakikinig ng soothing music, o deep breathing exercises sa loob ng 10 hanggang 15 minuto upang makapagpahinga. Ihanda ang silid tulugan na tahimik, bahagyang madilim at presko upang makagawa ang katawan ng natural na melatonin. Limitahan ang maalat na pagkain at almusal na mataas sa protina dahil nagpapanatili ito ng tubig at digestion sa gabi kapag kailangan pa rin gumana ang mga bato. At kung kinakailangan, isang tasa ng herbal tea na walang caffeine tulad ng chamomile tea o lotus heart tea ay nakakatulong sa pagpapahinahon. Bigyang pansin ang pagtulog bawat gabi ay isang simpleng paraan upang mapagpahinga at mapagaling ang mga bato. Ang pagprotekta sa pagtulog ay pagprotekta sa mga bato na nakakatulong upang maging alerto at malusog kayo araw-araw. Simulan ito ngayong gabi. Simulan ang umaga sa tamang paraan. Bigyan ng napakahalagang regalo ang bato araw-araw. Mahal na mga kaibigan, kasama nating natuklasan ang walong simpleng gawi sa umaga ngunit napakahalaga upang protektahan ang mga bato. Ang mga bato ay tahimik ngunit nagdadala ng kalusugan ng buong katawan. Hindi ito nangangailangan ng komplikado. Kailangan lamang ninyo bawat umaga na uminom ng isang baso ng tubig. Salubungin ang banayad na sikat ng araw. Mag-almusal ng malusog. Banayad na mag-ehersisyo, at suriin ang presyon ng dugo kung kinakailangan, upang mabawasan ang pasanin sa bato, mabawasan ang panganib ng pag-ipon ng creatinine, pagbawas ng pamamaga ng bato, o chronic kidney failure. Lalo na sa mga may pre-existing conditions tulad ng diabetes at alta presyon, ito ang golden moment na hindi dapat palampasin. At kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang video na ito, paki-like o pindutin ang gusto upang suportahan, paki-share upang maipalaganap ang halaga ng kalusugan sa mga mahal sa buhay. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Dr. Renato Bagani Official Channel upang makakuha ng mas maraming kapaki-pakinabang na kaalaman bawat linggo. At huwag kalimutang mag-iwan ng komento kung handa kayong simulan ang isang bagong gawi para sa malusog na bato araw-araw. Nais kong maging malusog, masaya, at mapayapa kayong lahat.